Ayan, hello po, shout out po sa ating lahat. Nagbabalik ang inyong lingkod, Hassa twenty-six T V. Ngayon po may pa rin tayong uh, panibagong reaction video. Ayan po, bago tayo magsimula, ayan, isang mapagpalang araw po sa ating ama ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Kalingap Rab, Miss Jack, ayan po, shout out po. At syempre po, ayan, shout out po sa mga sponsor na walang sawang tumulong sa Team Kalingap. At syempre po, shout out po sa lahat po ng mga supporters, sponsor dito sa Team Kalingap at sa lahat po ng binuo na team ni Kuya Val Santos Matubang. Shout out po sa inyong lahat. Syempre po, Kalingap Striker, shout out po. At sa lahat-lahat, hindi ko na po kayo maisa-isa. Ayan, shout out po kay Tita Pele, sa lahat po. At Jumcar twenty-three, shout out po. Sa lahat po ng mga ano po, V I P sponsor ng Jumcar, shout out po. At siyempre po, Kuya Jumar and Bibi Carla Bells, shout out po sa inyong lahat. Ayan, no? Ayan, ang, ang ating pong uh, video for today ay about po dito kay Bing De La Cruz at kay Yang Mi. Bakit po kayo nagtalikwas ang inyong mga katwiran? Ha? Bakit magkaiba ang mga kinakatwiran ninyo sa mga post ninyo? Sabi po ni Yang Mi, ha? Doon sa post niya, ay nakita lang daw po yun, kaya siya nag-post. Doon, doon, doon daw po to nakita, doon sa ano po, art art daw. Yan. At sabi naman po dito ni Bing de la Cruz, ay sisihin daw po ang nag-post na artist makeup. Ah, yan ang sabi ni Bing de la Cruz. At bakit daw po si Yang Me ang sinisita ni Kalingap Rab? Okay, at ito naman po ngayon, sa comment po doon kay Jewel Salcido ni Yang Me, magkaiba po, dapat nag-usap-usap po kayo. Si Mama Sil din, iba din po ang kanyang sinasabi. Ha? Diba? Ang sabi po dito ni, ni Mama Sil, bakit si Yang Me ang nakikita na marami naman daw po ang nagpost? Bakit hindi daw po sisihin yung mga kasama doon na may nagpost na nauna? Sumunod lang daw po si Miss Yang. Bakit po magkaiba ang mga katwiran ninyo? Dapat bago kayo para makapaniwala-paniwala po naman kahit papaano na maniwala naman po ang mga supporter sa inyo, nag-usap kayo na iisa lang po ang sabihin natin, ay bakit magkaiba? Si Yang Mi naman po, ang sabi po niya doon sa live ni Jewel Salcido, ha? Ang sabi po niya doon ay hindi po, sabi niya, for promotion and no content and no reaction. Ibig sabihin daw po yon ay pinopromote daw po, kaya po siya ay nakapag-post ng ganon.
Ano po ba talaga? Ha? Kanino po? Ha? Tanong lang. Kanino po ba? Kanino pong promosyon yon? Yangme, kaninong, kanino po ba at kaninong channel ang pinopromote mo or kaninong promosyon? Sa pag-post mo doon na sinabi mo dahil sinita ka ni Kalingap Rab, ibig po ba sabihin nagtampo ka? Hindi ka nga nag-live at nagwawala dito. Ha? Hindi ka nga nagwawala sa iyong live kasi mabait ka. Pero nagwawala ka sa comment section, sa mga post, sa mga anti-Kalingap, nandoon ka nagwawala kaya pinagpipistahan po si Kalingap Rab. Ha? Baka nakakalimutan mo at siyang may, oh, ikaw din po, Beng. Iba din po ang sinasabi mo, ha? Liwanagin ko lang ang post mo. Ha? Sisihin po ninyo ang make-up artist ni Kalingap Rab. Ha? Dahil doon daw po ang kanya pong amo kumuha tapos pinupost. Bakit nga po ba sinisita ni Kalingap Rab? Reaction ko po sa post ni Yang ni ano ni ni ano ni Beng de la Cruz. Di ba? Mm. Bakit daw po yung amo niya ang nasita ni Kalingap Rab? At si Mama Sil naman po, iba din po ang sinasabi niya. Ha? Mga reaktor na bayaran ng bilis naman, makakontent, ang bilis naman for the views, basta si Yangme. Bakit? Anong akala mo ba kay Yangme sikat sa Kalingap? Sikat po ba at for the views? Bakit? Sa tingin niyo po ba? Hindi po kayo po for the views? Ha, kung ayaw po ninyo ng views at ayaw po ninyo sa channel ninyo, magsilayas kayo kung hindi kayo nangangailangan ng revenue dito sa YouTube channel. Real talk po, Mama Sil. Ha? At ikaw din po, Yangme. Ha? Anong sabi mo? Ang bilis? Para lang for the views, for revenue? Kapal ng mukha mo. Bakit ka nagpapakapal ng mukha sa channel mo kung hindi mo kailangan ng revenue? At bakit ka nagwawala doon kay Joel Salcido na pinupulutan si Kalingap Rab na wala ka man lang pong masasabi na wag na po ninyong idamay si Kalingap Rab na kahit ipagtatanggol mo man lang kahit isang salita? Tama ba o mali? Pero ikaw na rin po ang nagsabi doon na iko-content na naman to ng mga reaktor na balahura. Ang kapal ng mukha mo. Hindi ka nga balahura, isa ka pang butyong na pagkatao na plastic. Tama ba? Putyong kang plastic. Ha? Ha, nagaga ka. Hindi ka nga balahura, pero putyong ka. Plastic ka. Mapagpanggap ka para mapuri ka na matulungin ka. Yan ang ugali po ni Mama Sil at ni Beng de la Cruz.
At ni Yangme na mag-best friend na dati pong mortal na magkaaway. Nag-best friend po sila ngayon kasi kakasuhan daw po kami at lahat nang nagtatabnil po sa kanilang amo, itabnil nyo rin po si Kuya Bal kasi sabi po ni Yangme, lahat ng gumagamit ng iyong pagmumukha, kakasuhin mo. Kakasuhan mo, tama ba? Putyong ka, mapagpanggap ka, mapagkunwari ka, na akala mo naman napakalaki ang ambag mo, hindi naman po nanggaling sa bulsa mo at sa paghihirap mo yung binigay mo. Pasalamat na rin po dahil nakatulong ka. Thank you. God bless po sa ating lahat. I love you all, mga Team Kalingap. I love you all. Yan lang po ang aking reaction video. At please po, like and share po. Maraming salamat, Hasa twenty-six T V. Don't forget po, like and share. And pasubscribe naman po. I love you. Ay, pangit man ako. Pero, <laughs>